Hot topic online ang karanasan ng grupo ng mga biyaherong hindi pinayagang makasakay ng eroplano. Dumating naman sila sa paliparan tatlumpung minuto bago ang flight. Bakit nga ba hindi sila napagbigyan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Nakapag-book ka na ba ng flight sa iyong dream destination? Make sure lang po na pupunta kayo on time sa airport para hindi maabala ang inyong biyahe.
Sa mga mahilig gumala dyan, ilang oras ang allowance time na binibigay nyo bago ang inyong flight departure? Say ng mga nakakwentuhan natin sa N A I A, minimum daw nila ay dalawang oras. Ang iba naman tatlo hanggang apat. Pero meron ding mas pabor kahit anim na oras silang maghintay. Tulad na lang ng pamilya ni Annalisa Andasa na umalis ng alas nuwebe ng umaga mula sa Nueva Ecija para sa kanilang panghapon na flight.
Para po yung, yung pong yung mga pangyayari hindi nga po natin inaasahan. Para po mas mainam, maaga na andito na po.
Natakot daw silang magaya sa isang video na nag-viral sa social media kung saan makikita ang isang grupo ng mga pasahero na hindi pinapapasok ng check-in counter para sa alas dose nilang flight.
Karapatan ko to para magreklamo. No, eleven thirty kami dumating. Hindi kami pinayagan. Tapos mag iriribo kami, hindi nila gawa ng paraan. Pagka naman nalilate, nalilate ng plane, nag-aantay kami. Pagka naman kami, ma, hindi naman kami late. Hindi kami ano, gusto nila may rebook kami.
Halo-halo ang reaksyon ng netizens tungkol dito. Pero ano nga ba ang protocol tungkol sa oras na dapat respetuhin ng mga pasahero? Ayon kay AirAsia spokesperson at First Officer Steve Dailisan, iba-iba raw ang time allowance na ina-allot ng mga airlines. Pero mayroong standard practice para sa international flights na at least tatlong oras at dalawang oras naman para sa mga domestic flights.
So this will allow you to facilitate, number one, the check-in process at the check-in counter, then the boarding procedure. Uh, at least forty-five minutes dapat uh, nakapag-check-in ka. Th- This is for ano ah, for uh, domestic. Kasi international is a different case because you need to go through immigration pa.
Para naman sa mga nagtataka kung bakit hindi na pwedeng mag-check-in ang late passengers kahit hindi pa naman nagte-take off ang eroplano, marami pa raw kasing proseso pagkatapos ng check-in tulad ng pag-load ng mga bagahe, pag-update sa bilang ng pasahero na kailangan ng piloto para masigurong safe ang paglipad. At kung magkaroon man ng kaparehong sitwasyon na na-late sa mga flight, makipag-usap na lang daw ng matiwasay sa mga staff dahil may mga alternative options naman daw na inaalok ang airlines para sa mga pasahero nito.
Karapatan ko to. No, eleven thirty kami dumating.
Sa airport nagsisimula ang ilang good at bad memories para sa maraming travelers. Kaya mabuting maghanda at alamin ang mga do's and don'ts para masiguro ang hassle-free na biyahe. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Sa Singapore si Pangulong Bongbong Marcos para sa tatlong araw na working visit. Tiniyak naman ng ating embahada na magiging ligtas ang Pangulo sa kabila ng pagtaas ng COVID nineteen cases doon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Reaffirmation o patuloy na pagpapatibay ng relasyon ng Pilipinas at Singapore. Yan daw ang target ni Pangulong Bongbong Marcos sa tatlong araw na working visit dito sa Singapore.
Matapos ang state visit sa Brunei, Singapore naman ang bibisitahin ni Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang sa mga aktibidad ng Pangulo ang bilateral meeting kina Singapore President Tharman Shanmugaratnam at bagong Prime Minister Lawrence Wong. Ayon kay Philippine Ambassador to Singapore Medardo Macaraig, pagpapatibay ng relasyon ng dalawang bansa ang pangunahing layunin nito.
President Tharman and President Marcos have not met, and then of course, uh, Prime Minister Lawrence Wong has just been Prime Minister last uh, May fifteenth. So there will there, there will be meetings between them, bilateral meetings. Uh, but uh, I do I do, I do believe that it will be a reaffirmation of our close ties, the reaffirmation of our uh, of our, of what we have agreed, our commitments, and uh, of course they will also try to move forward with some of our uh, some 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 proposals on, on both sides.
Tiniyak naman daw ng bagong Prime Minister na walang masyadong magbabago sa foreign policy ng Singapore sa ilalim ng bagong liderato. Halos parehas lang din daw yung gabinete sa ilalim ni Prime Minister Wong. May mga niluluto rin na agreements ang Pilipinas at Singapore sa iba't ibang sektor gaya ng health at carbon credit o yung pagpopromote ng sustainable projects na makatutulong sa job creations, energy security at reduction ng environmental pollution. Nabanggit din ni Ambassador Macaraig yung magiging keynote speech ng Pangulo sa International Institute for Strategic Studies o I I S S, Shangri-La Dialogue at ang kahalagahan niyan.
You don't invite somebody here to be to, to be the keynote speaker, and that that, that the, the, the country he represents not being important, you know. So it's uh, it's also it's also something. It's also last year it was Prime Minister Albanese of uh, Australia, no? And previous to that, uh, the Prime Minister of Japan. No? You cannot invite somebody just because he is head of state. Uh, I think there's also some importance to why that the, the head of state of that country is being invited. No?
Kabilang sa mga makakasama ni P B B M sa pagdalo sa I I S S, sina Defense Secretary Gibo Teodoro at National Security Advisor Eduardo Año. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Nakuha ng isang pintor mula Marikina ang atensyon ng maraming netizens dahil sa nakakabilib nitong mga obra sa Marikina River. Pero ang mga ginuhit niyang ito, sa isang upuan niya lang pala ginagawa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Iba-iba ang inspirasyon ng mga artist sa kanilang ipinipinta. Ang isang nakilala ko, bida sa kanyang obra, ang Ilog ng Marikina.
Dadalhin ka sa sinuunang bersyon ng Ilog ng Marikina sa mga obra ni Pete Velasquez, isang visual artist na kadalasang ibinibida sa kanyang mga obra ang mga pang-araw-araw na gawain sa tabi ng ilog. Pero akala mong ilang araw na pinaghirapang obra, sa isang upuan niya lang pala ginagawa. Kailangan daw kasi on the spot para damang-dama ang nature feels sa kanyang mga obra.
Sa Marikina, sa ilog, madalas ako doon para makita ko mismo ang uh, ganda, ang kulay, ang komposisyon, ang mga tao, ang kwento nila ay nandoon pala sa ilog sa, Maya, sa Marikina.
Nagsimula ang pagkahumaling ni Pete sa Ilog Marikina noong simula ng COVID pandemic at dahil sa higpit ng seguridad noon, kinailangan niya pang makipagpatintero sa mga bantay. Pero walang makakapigil sa pagmamahal niya sa sining.
Papadyak ako ng bisikleta. Kaya minsan, hinaharang ako ng mga barangay kung saan daw ako pupunta. Ako, bibili lang ako ng bigas sa Marikina.
Kadalasan daw, hindi lang nakikita niya ang kanyang ipinipinta. Sinasama niya rin ang kwento ng mga lokal kung ano ang pagkakaalala nilang itsura ng ilog noon. Kaya naman pati sa pagpipinta, may fact-checking din.
Mahilig din ako kasing mag, ano, magtanong at mag-research kung ano itong ilog sa Marikina. At natanong ko kung paano itong ilog nung araw.
Kaya ang obra maestra niya, hindi lang maganda tignan, nagsisilbi rin silang litrato ng nakaraan.
Sabi nga, hindi lang emosyon ng mga artist ang makikita sa mga painting. Nagiging daan din ang kanilang obra para maunawaan at pahalagahan natin ang mga nangyayari sa ating kapaligiran. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.